Sa bawat relasyong sinusubaybayan ng publiko, laging may dalawang mukha ang nakikita sa kamera. Mga ngiti, halakhak at halik. At ang itinatago sa likod nito, mga luha, pagdududa at tahimik na sakit. Nito lamang kamakailan, muling pinag-usapan ng netizens at tagahanga ang kontrobersyal na hiwalayan ng aktres na sina Carla Abellana at aktor na si Tom Rodriguez matapos mag-post ni Tom ng mga larawan ng bago niyang pamilya. Isang simpleng post na tila tahimik, ngunit malakas ang dagundong. Sa caption, binanggit niya pa ang mga katagang, "This family of mine is my sanctuary, my peace." Muli na namang umalingawngaw ang mga tanong. Ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan? Sino ang nasaktan? Sino ang nagkulang? At sino ang tunay na iniwan? Narito ang buong detalye. Nag-umpisa ang pag-iibigan nina Carla at Tom sa mundo ng showbiz. Mula sa pagiging on-screen partners sa mga teleserye ng G M A Network, naging inspirasyon sila ng maraming manonood. Sa tagal ng kanilang relasyon na umabot sa halos pitong taon bago ikasal ng twenty twenty-one, tila ba isang fairy tale love story ang kanilang tinatahak. Ngunit sa likod ng mga larawang puno ng pagmamahalan, may mga bitak nang hindi agad nakita ng madla. Hindi nagtagal matapos ang kanilang kasal, nagsimula nang umalingawngaw ang mga balitang may problema na ang mag-asawa. At noon ngang twenty twenty-two, isang taon matapos silang ikasal, kinumpirma na sila ay hiwalay na. Sa isang panayam, si Ray P J Abellana, ama ni Carla, ang siyang naglantad ng mga sensitibong detalye. Ayon sa kanya, umamin daw si Tom sa isang pagkakamali, isang one-night stand habang nasa Amerika. Ibinunyag din niya na sinubukan ni Carla ayusin ang relasyon, ngunit hindi na ito maibalik. Ang pahayag ni Ray P J ay ikinagulat ng marami, hindi lamang dahil sa bigat ng isiniwalat, kundi dahil ito ay galing sa sariling ama ni Carla. Kalaunan, pinagsisihan ni Ray P J ang kanyang mga sinabi, at si Carla naman ay nagpahayag ng pagkadismaya sa ama sa paglalantad ng mga pribadong detalye sa publiko. Sa kabila ng eskandalo na nahimik si Tom, ipinahayag lamang niya na sila ni Carla ay legal ng hiwalay at siya ay umalis patungong Amerika upang hanapin muli ang kanyang sarili. Hindi rin naging aktibo si Tom sa social media sa loob ng mahaba-habang panahon at pinilit umiwas sa kontrobersya hanggang sa ilang araw lamang ang nakararaan. Sa isang Instagram post, muling nagparamdam si Tom Rodriguez, ngunit hindi para sa showbiz comeback. Sa halip, isang tahimik na post na may kalakip na larawan kasama ang isang babae at bata. Nilagyan niya ito ng caption, na may katagang, "This isn't about hiding, it's about holding. This family of mine is my sanctuary, my peace." Bagamat hindi direktang sinabi, malinaw sa mga mata ng netizens, may bago na siyang pamilya. At dito, muling nabuhay ang mga alaala ng nakaraan, mga nasirang pangako, mga sugat na muling bumuka. Hindi natuwa ang maraming tagahanga ni Carla sa Facebook, sa X, at iba pang social media platforms. Dagsa ang komento. "She gave her all. She tried to fix their marriage. Ang ending, siya pa ang naiwan. Kaya pala bigla na lang siyang nawala, may pamilya na pala." Samantalang ilan na may nagtanggol kay Tom, sinasabing baka ito na ang tunay niyang kapayapaan. Ngunit para sa marami, tila isang matalim na paalaala ito na kung gaano kabigat ang pinagdaanan ni Carla, isang babaeng minsang nagsabi sa panayam, "I was disrespected. I was betrayed. I was lied to." Kung pagbabasehan ang mga naging pahayag ni Carla, tila matagal na niyang nalaman ang katotohanan. Ngunit piniling manahimik upang igalang ang kanilang pinagsamahan. Marami rin ang nagtaka, ang bagong pamilya ba ay bunga ng pagtataksil? Ilang buwan lamang ba pagkatapos ng kasal ay may ibang kinasama si Tom? Wala pa ring malinaw na sagot sa mga tanong na ito. Ngunit ang pagkakaugnay ng mga pahayag ng ama ni Carla, ang panayam ni Carla mismo, at ang biglang pagbubunyag ng bagong pamilya ni Tom ay tila bumuo ng isang larawan ng masalimuot na katotohanan. Sa kabila ng lahat, nanatiling matatag si Carla. Sa mga panayam, binigyan diin niya ang halaga ng pagpapahalaga sa sarili, pagrespeto sa babae, at paglalaban para sa isang relasyon na mahalaga sa iyo. Sa muling pagbubunyag ng bagong kabanata sa buhay ni Tom Rodriguez, hindi maiwasang sariwain ng publiko ang sakit ng isang love story na nauwi sa luha. Ngunit sa dulo ng lahat, hindi ito simpleng kwento ng pagtataksil. Isa rin itong salamin ng katatagan, ng kababaang loob at ng karapatang maghilom kahit pa wasak ang puso. Di man perpekto ang mga taong nasangkot, isang paalala ito sa lahat. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa dami ng taon, kundi sa respeto, katapatan, at kakayahang lumaban para sa isa't isa.